Ano kaya ang saloobin ng mga tao sa pagkakaroon ng delay sa pagkumpleto ng konstruksyon ng MRT-7? Alamin sa report ni Vel Custodio Live. Rise and Shine, Audrey, muli na namang mauurong ang target completion date ng MRT-7 dahil sa right-of-way issue sa Bulacan. Pinakamaaga nang matatapos ang konstruksyon ng MRT-7 sa 2027 mula sa nauna itong target completion date ng 2025 ayon sa developer ng MRT-7. Ay kung maurong mauurong yung pag Operation niya, siguro ba may makailangan pa sigurong ah, ayusin. Di, kung yun yung ano nila, ah wala pa tayong Siguro po may yung mga ibang tao since madedelay po Kung babalikan, 2019 ng orihinal na completion date ng MRT-7 na naurong ng 2021. Naurong pa ito nang tumama ang pandemya hanggang sa naging 2025 na ang target date ng completion. Ayon sa developer na company na San Miguel Corporation, maaring matapos ang kabuuan ng konstruksyon ng MRT-7 sa 2027 o 2028 sa pagpupulong ng Department of Transportation sa City Government at San Jose del Monte, hiniling ng pamuno ang lungsod na ilipat ang pwesto sa huling istasyon. Masyado raw kasing masikip ang kalsada at maraming maaapektohang infrastruktura sa pagtatayo ng istasyon. Sa kabila nito, siniguro naman ni DOTR Secretary Jaime Bautista na masimula ng operasyon ng MRT-7 mula North Avenue hanggang Lagro sa huling quarter ng 2025. Ibig sabihin, labing dalawa sa labing apat na istasyon na ang maaaring gamitin sa susunod na taon. Reaksyon naman ng mga biyahero ng QC. Uh, mapapabilis po yung biyahe. Mas maganda po kung magiging operational na siya kasi minsan mas mahirap sumakay lalo na pag sa rush hour lalo na sa hapon. Kung magiging operational na siya siguro mas mababawasan yung mga nag-aabang na matagal sa mga bus at jeep. Target namang matapos ang Tala Station sa Caloocan sa 2026. Sinisikap din ng DOTR na masecure na ang right-of-way sa Bulacan sa lalong madaling panahon para maging fully operational na ang MRT-7 sa 2027. Para sa traffic update, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya dito sa Commonwealth Avenue habang may kaunti ng pagbabagal ng trapiko patungong Quezon City Memorial Circle. Balik sa iyo, Audrey. Maraming salamat, Val Custodio.